Mga kapanganay, tayo po ngayon ay narito sa, ito po ay kasamahan pa rin ng area number four. Tayo po na may dito lagi nga mga area ay atin pong bibisitahin itong niyugan. Atin pong ipapalawis na uli. Naayat, titingnan natin. Yan. Kumusta po kayong lahat mga kapanganay? Ah, na, ay, naambon na, naambon. Dito po ngayon, oh. Yan po, ang panahon, oh. Yan. Papaya, oh. Naipot at titingnan niya. Ito po yung nasa tabi ng Dumakaa, yung malaking ilog. Yan, oh. Ah, marami ng bunga. Oh. Ah, kapal ng bunga. Oh. Tayo po ay nagpa-schedule ng maglalawis ay sa eleven. eleven itong kuan. At tayo po may sisilong at naulan. Narito tayo sa puno. Puno ng niyog. Wala akong dalang plastic ay. Saka-saka naman umulan. Yan po, oh. Naulan po ngayon dito, oh. Yan ang panahon dito, oh. Yan. Yun nga po. Tayo nga pinagpa-schedule ng paglalawis ay okay po naman. Marami ng bunga. Yan. Tayo po, kahuhulaw lang. Ay, papatak-patak po ba ang ulan? Maya maya titigil. Ano. Yan po. Atin pong binibisita para pagparito, sure ball sa magkakawit. Gawa po ng pag hindi po natin bibisitahin ay hindi po natin alam kung baka mamaya ay pala'y nawala na. Yun, kaya po atin muna pinupuntahan bago di malalaman po ng magkakawit yung mga schedule niya. Ay, marami po naman bunga. Ma, may makukuha na po. Ay, ba, ngayon po na may kuha na ay. Ang kilo po dito sa amin ay thirteen pesos per kilo ang niyog na buo. Yan, kaya po dapat ay atin ng kuhanin. Eh. Ito po yung malayo sa bayan, ay baka mamaya ay wala namang nangunguha dito ay bagay po gayon na ang presyo ay iba na ang kuha na ay. Kumbaga ay pag mahal na ay baka mamaya lumakad, sabi nga ng iba, ay ang daming bunga. Ay, ito po nasa pagitan ng palayan at saka malaking ilog. Hmm. Yan, kung kita po ninyo, yan oh, meron na po mga pwede, may buko, merong pwede ng panggata.
Yan, ganito lang po dito. Ito po ay mga ating niyugin, edi isasalit, sabi nga. Dito po ay lagi pa rin nga ng ulan. Buwan na. Ah, ganda ng tubig. Ah, ayos pa oh. Mm. Hindi makukuha na, niyog. Yan po. Oh. Ah, ganito nga po dito. Oh. Lagi na lang umuulan. Yan, dito po talagang oh. Sabi nga ay pwede pagpiknikan. Ah. Ito po ay tabi-tabi nito aming kukuhanan ng niyog. Yan, itong tubig na ito. Hmm. Yan po ang kuwan dito, ang mga paligid. Ito pong tubig na ito ay sa panahon ngayong tag-ulan ay medyo malaki. Pero pag po ito ay April, yan, May, yan po ay anong ganda, pagkaliit ng tubig. Naman, yan ang liit. Maliit ang nadating. Gawa po na ngayon po ay kung dito ay tag-ulan. Na. Ah, ang daming pako, oh. Ah. Talaga pong mga kapanganay. Narito po talaga mga sariwa-sariwang ulam, oh. Ah, mga pako. Tayo lang po eh, hindi na manguha. Lagi ng pako. Lagi na rin pako ang ulam. Mm. Ah, pagkadami. Basta po umulan. Anain naman pala at ang ngayon po ay talagang malayo din niya dito ang kuwan ng mga tao. Ayan, oh. Meron pong niyog na meron na pong pumatak na niyog. Oh. Ating eh, babato natin din sa hindi kita. Yun. Para pagkuha, hanapin na lang ay pagniniyog. Yan po, ating itatago. Sabi nga, oh. Hmm, yan muna. Ibig sabihin po ay wala, wala nangunguha pa dito ng niyog. Pag ganyang may laglag pa, kahit mahal na ang niyog. Oh, ang tubig. Oh.
Ah, pagkadami pa oh. Ayan po mga kapanganay. Kumusta po kayong lahat? Lagi po kayong mag-iingat. Yan, salamat po sa mga nagsusubscribe, ah, nagko-comment, at saka mga silent viewer, mga viewers. Yan, salamat po sa inyo lahat. Kayo po laging mag-ingat. At yung lagi po ang dasal ko. Lahat tayo, lagi mapayapa. Sa isa't isa, ingat. Bye.